Ana makaagi dara maagianan diri. Ito mga lods. Punta na tayo sa cottage. Hindi ka maligo sa swimming pool. Pwede ka swimming pool mga lods. May dagat din doon. Puntahan natin mamaya. Ito, ang dami. May naka-reserve pa ng cottage.
Oh, naiwan na Naiwan na.
Ha?
Ikaw. Maligo sila.
Talaga fish oh. Ito cottage namin mga lods. Pero ayan may
Mahadlok si Henry ang dinosaur.
dinosaur da.
Mama ka din ang
Ito right. Yung cottage mo, yan. Lumalapit yung ay, tay. Ako na tay, ako na tay. Sobrang laki yung resorts nila dito mga lods. Grabe. Daming isda nila. Oh. Ang lalaki ng koi nila dito mga lods. Oh. Yan oh. Ang lalaki ng koi. Daming cottage.
CR sini kay ako ladyo.
Oh, layo siguro CR dire dyan oh. Ah, dara to tayo, dara dai.
Hoy.
Ang lalaki ng isda.
Mag-imagine ko matuwang ta.
Ay, ito na ako sa ipin. Ay, ano komedya?
Laki ng iguana oh.
Minsan lalapit sila dito.
Ang bag para ang pagkaon na to ikuan sa babaw. Ikaw ng bag.
Wala doon. Puntahan natin iguana mga lods.
Guys, okay charger guys, lobat na guys.
Yan guys. Puntahan natin yung iguana. Andun sa daan. May dinosaur? Ayun naman dinosaur. Masyado malaki yung resorts nila dito mga lods. Ang daming swimming pool. Ang daming swimming pool ng resorts nila dito. As dagat doon, pwede ka maligo sa dagat. Pwede ka rin maligo sa swimming pool. May swimming pool dito, may swimming pool din doon. Ito malaki yung swimming pool nito, may slide pa sila. May pangbata. Ay, iguana mga lods oh. Ito iguana. Kita natin. Ito isa. Ito yung babae. Ayan. May mga alaga sila dito, marami. Ito pa isa malaki oh. Lalaki. Alam mo dinosaur. Haba oh. Laki rin ng iguana.
Ngita bitaw ko supanan. Puno.
May pagidaan ako to, sagbaanan ako.
Lagi.